Good morning mga kapaksiw. Ayan, andito kami sa Tondo Hospital.
Mama, nagba-vlog na naman si mama. Ha?
Kasi ah, sinamahan ko yung aking isang ah, pamangkin na bilang anak na rin dahil meron kami pina-check up sa kanyang didi, may bukol.
Ano na?
Kaya di pa kami na entertain kasi one o'clock pa. Kaya ito, dito muna kami mag-vlog.
Sino kasama mo?
Mag-vlog-vlog muna tayo, parang hindi tayo mainip, di ba? Kaya mga kapaksiw, ah, sana naman ano, wag niyo naman akong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Bebeth Gabasa.
Ano? Malamang nasa trabaho ka. Patingin.
Paki-like, share, and subscribe na rin. Yun lang naman po yung una kong mensahe bago ako mag-vlog.
Patingin.
Alam niyo mga kapaksiw, it's already eleven thirty na sa umaga.
Ba't dala mo earphone?
Eh, alam niyo ang pera namin kanina, magkano lang? one hundred pesos.
Round three.
one hundred twelve pesos lang. Kaya lang, pinamasahe namin, nang dumating kami rito, wala.
Maangas tayo gar, dapat.
Wala pala kami perang dala.
Maangas dapat gar.
May bag kaming bit-bit. Sosyal ng bag namin, balat pa.
Gar.
Pero ang laman, dose pesos lang. <laughs>
Dapat sa'yo, di nilolodan eh.
Grabe yan mga kapaksiw, ano?
Hayop ka eh.
Kaya yan ang sinasabi ko, huwag magpapahalata.
Mama,
Kung ikaw mayroon, okay lang.
nagbablog.
<laughs> Ganyan lang ang buhay. <laughs> Oh, di ba? Kaya tumawag ako sa anak ko, nagpa-GCash kami ng two hundred kasi kakain kami ng tanghalian. Dahil eleven kami nakapila, dumating kami ten o'clock. Sabi nung ano, sa surgery kami pupunta, kaya eleven daw kami po, ah, pipila. Oh, one kami babalik, so may two hours pa kaming maghihintay. Anong gagawin namin sa two hours na to?
Tayo magsalita.
Siyempre, no, ah, nainip naman si Bebeth Paksiw, kaya eto, nagba-vlog. <laughs> Ayan, ah, alam niyo mga kapaksiw, kung kayo maiinip, gumawa na lang kayo ng paraan. Huwag na kayong gumawa ng masama. Tulad sa akin. Kung gusto nyo, mag-YouTuber kayo, magiging content creator kayo, para malibang lang ninyo yung mga sarili ninyo.
Para kang tanga.
Kasi ang hirap kaya kapag ikaw nalulungkot. Tulad sa akin, ah, wala na akong asawa, na, ah, namatay na yung mister ko, mga one year ago, may, ah, one year ago na, magto two years na, this coming June twenty-five, two thousand twenty-four.
Magsalita. Tanong mo ulit yung chinat.
Kaya minsan, n-, nalulungkot talaga ako. Dahil ang hirap kaya pag nag-isa sa buhay.
Uy.
Sa totoo lang. Tapos ikaw pa maghahanap buhay, ang dami pang binubuhay, may gin-, mayroon ka pang ginagamot, yung sarili mo pa, may maintenance, may tatay ka pang, ah, aalagaan din at bibigyan ng konsumo, mga financial, may kapatid kang paralitiko, may mga anak ka pang pinag-aaral, di ba? Tapos nag-iisa ka lang gumagawa ng paraan kung paano kayo mabuhay sa araw-araw. Kaya siyempre, alam mo na, mga kapaksiw, kailangan tibay lang ng loob, maging wise, at Lahat ipapasok mo na sa sarili mo. Yung pagpasyensya, lahat ng bagay ay kailangan mong adapin. Yung mabuting bagay, huwag yung masamang bagay, ha. Kaya yung magpapasyensya ka sa kapwa mo, lagi mong isipin na masaya ka palagi kahit wala kang pera. Ah, tulad sa amin ngayon, kakain kami. Pera namin is one hundred plus na lang. <laughs> Naka-GCash pa, di ba? Social. <laughs>
Lakad pa uwi.
Ah, ganun lang talaga ang buhay. Kaya mga kapaksiw, tularin ninyo ako. Simple lang tayo. Huwag na natin na paguluhin ang utak natin kung anong mayroon. Kampante ka na or kontento ka na. Mahirap yung mangarap tayo na hindi naman natin kayang abutin, di ba mga kapaksiw? Kaya kung anong mayroon, syempre, yun lang po yung gawin natin at tanggapin natin ang lahat ng yan. Mga kapaksiw, sobrang init, kaya punta muna kami doon sa kainan. Manananghalian muna kami kasi mamaya pang one o'clock pa kami papasukin doon sa O P D ng Tondo General Hospital dahil yung aming schedule ng aming number is one o'clock in the afternoon. Kaya mga kapaksiw, kain muna tayo, magta twelve o'clock na. Kailangan na natin kumain parang hindi tayo magutuman. Kaya tara na. Mga kapaksiw, grabe ang hangin. Nawala, nawala ang hangin. Dito kami sa bungad ng gate ng Tondo General Hospital. Kasi ang dami-daming sasakyan. Ang dami pala ng ambulansya ng Tondo. Ang dami, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walo yung ambulansya ng Tondo. Marami. Very good, very good. Yes, no, di ba? Very good talaga. Ayan mga kapaksiw. Nainip lang si Bebeth Gabasa Paksiw Vlog. Kaya kung ano-ano na lang mga ginagawa. Naantok pa ako sa init. Grabe ang init, sobra. Grabe mga kapaksiw, ayan. Mag, uh, sunglasses. Sobrang init talaga. Andito kami nakaupo, oh, ng aking anak. Nakasalampak lang kami dito sa gutter. Yan. Ganyan ang buhay namin ngayon. Almost two hours na kaming nakaupo dito para lang maghintay dun sa schedule ng aming surgery. Yes, mga kapaksiw. Ganyan lang ang buhay mga kapaksiw. Kapag may tiyaga, kapaksiw, may nilaga, di ba? Tandaan ninyo, kapag matyaga, may nilaga. Kaya, ayan, nakaupo lang kami dito. Sa grabe, no? Tingnan mo yung upo namin, kapaksiw, oh. Grabe, oh. <laughs> Ay, Diyos ko. Yes. Ganun lang ang buhay. Maya-maya din, papasok na kami. Malapit na mag-one. Sana all. <laughs> Oh my God. <clears throat> Sobrang init talaga, grabe. Alam niyo mga kapagsiw, tingnan niyo yung reflection ng init. Sobrang init talaga, tingnan niyo kapagsiw, oh. Yung langit pa lang makikita ninyo yung sobrang astig or malantik yung mga i-, ay, yung init na dumadapo sa mga balat natin. Grabe, tingnan niyo yung ulap. Napakaliwanag. Sobrang, ah, ano, aktibo. Yan, yan. Yan mga kapagsiw. Kaya, grabe mo. Dito lang kami sa may labasan nakaupo. Kasi pag doon kami sa loob, aircon naman, kaya lang crowded na masyado. Nandun lahat yung mga pasyente sa loob. Siyempre, malalanghap mo yung kung ano klase, iba-ibang klase ng sakit, di ba? Kaya lumabas ka na lang hanggat naghintay ka. Mas maganda pa dito, nakakalanghap ka ng fresh air, pero hindi naman fresh air to. Kasi medyo wala na rin tayong ma-polluted na rin yung mga surroundings natin, kaya hindi tayo makakalanghap ng fresh air. Kahit papaano, mayroon tayong, ah, naramdamang hangin kaysa loob ka talaga ng, ah, sa waiting area ng Tondo General Hospital. Ay mga kapagsiw! Ayan, si Ate Bebeth. Mamaya-maya konti uwi na kami. Ay, shout out nga pala dyan sa aking mga kamag-anakan. Mga Kabaktulan family, Gabasas family, Toralba family, Kukorato family, Gabasas family, Koyoka family, Bilino family, Naranjo family, Sabido family, Boyno family, at sa lahat ng mga pamilyas, Aranas family. Shout out sa inyong lahat dyan. Ayan si Bebeth Gabasa Paksiw Vlog. Nangungumusta sa inyo. Thank you very much for watching. Thank you, thank you, thank you, thank you.